Usapang bibe naman ngayon ay ipapakita ko sa aking video guys, since ako'y nagtutuwa sa bibe nung nakaraang mga araw, gawa nung yung bibe clip ko nga. Kaya nung nakakita kami dito ng pants tapos may mga bibe, so kami ay napatigil at di mapigilang hindi sila i-video.
Hindi naman sila naliligo eh.
Ayan o. So ang dami din kasi nila, mga mag-anak siguro yan. Tapos nung napatigil sa amin yung isa na yan, parang nanghihingi ng pagkain.
Akala mo, bigyan mo pagkain eh.
Kako, ang meron lang ako is crackers. So kaya yung ginawa ko, yun yung ipinakain namin sa kanila. Tapos ayan o, naghihintay nga.
Yung mali- maliit na piraso.
Tapos kinukuha ko kasi nung time na yan yung, ah, crackers sa bag ko at naririnig na nila. Kaya sila napatingin. Ayan o, <laughs> nung hinagis ko na, dinurog ko. Ayan, nagsama-sama na sila at nag-uunahan. So mga gutom sila. Okay lang naman siguro na pakainin sila ng, ah, crackers kasi kahit nga kanin pinapakain dyan. So ang importante naman ay nakakakain sila ng maayos at maganda rin yung kanilang paliguan kasi ang lawak ng kanilang <laughs> swimming pool. So ayan, pinakain ko na lahat yung isang buong crackers. Tapos sabi ni Mister, i-video ko daw niya ako.
Video ka.
Ayan o, ako daw kasi yung nanay ng mga bibi. <laughs> Ayan.
Ako yung nanay nila.
Oh. <laughs> Tapos ayan, so ang dami nila oh, di ba, mga mag-anak.
Nakain ko sila ng
Ayan lang, natuwa lang ako sa video na to. Tapos ang sarap niyan kapag ka iluto sila, lalo kapag ka adobo. Maraming ganyan sa amin sa Pangasinan. Tapos ito na yung pinakabunso nila oh.